Salamat. Salamat. Oh, <laughs> makikita ko na uli si baby girl ko. Asa ba yung sasalubong? Ayun, para kay baby girl. Ay! May kaway na naman si Bakulaw.
Ginawa mo?
Sino na naman?
Kulang pa ba yung pasa?
Ay!
Eh, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka magsusumbong? Pero anong ginawa mo, ha? Anong ginawa mo? Kulang pa ba yung pasa ko sa'yo, ha? Para maintindihan mo na huwag ka magsusumbong, ha? Ha? Bata ka? Ha? Ha?
Hoy!
Ha? Ha?
Bernice! Bakit mo sinasaktan si Fatima?
Hoy, bakla. Huwag kang mangialam dito, ha?
Bakit hindi ako mangingialam?
Dahil sinukayan mo ng bata!
Baby girl ko, sinasaktan mo, maldita ka! Pinalaki ko to, hindi ko pinagbuhatan ng kamay kahit minsan wala kang karapatan!
May karapatan ako! Dahil pamamahay ko to! Kung hindi niyo mati, eh di lumayas kayo!
Talaga hindi ka namin mate! Ka talagang lalayas kami dahil ang sama-sama ng ugali mo!
Eh di layas!
Talaga si Fatima.
Huwag na kayong babalik, ha?
Hindi na talaga! Para yan sa pananakit kay Fatima! Pangit ka na, pangit pa ugali mo!
How dare you!
Okay!
Get out! Get out!